Alice's Adventures in Wonderland ni Lewis Carroll. Gleban si Yo. Sa lungga ng kuneho, si Alice ay nagsisimulang mapagod sa pag-upo sa tabi ng kanyang kapatid sa pampang at sa kawalan ng magawa. Pinsa sa kilapang silip niya ang libro ay biyab sa kanyang kapatid, pero wala siyang mga larawan o usapan. Ang onsiyong silbin sa libro, Frautfurt Alice, na walang siyang larawan o usapan. Kaya iniisip niya sa kanyang isipan hanggat kaya niya dahil sa mainit na araw na nagpasunod sa kanya ng antok at katangahan. Kung ang saya ng paggawa ng tanikala ng bulaklak ay sulit sa abala ng pagtayo at pagpitas ng bulaklak, nang biglang may puting kuneho na may mapupulang mata ang tumakbo sa kanyang tabi. Walang masyadong kapansin-pansin doon at hindi rin akala ni Alice na ito ay labis na kakaiba nang marinig niyang sinabi ng kuneho sa sarili. "Naku po, naku po, ako'y mahuhuli." Trip niya ito habang pisakis pa niya pasaraos. Napagtanto niya na dapat napagtakahan niya iyon, pero sa oras na iyon ay parang normal lang. Tosi kuwakto na sa freo, taksinrelo, sa bulsa ng kanyang pangitaas at tiningnan ito, saka siya nagmamadaling umalis. Napatayo si Alice dahil biglang pumasok sa isip niya na hindi pa siya nakakita ng kuneho na may bulsa sa saluwal. O sinsuid fron mafray. Sa lalatis na paghabek, tumakbo siya sa buid para sundan ito. Buti na lang at umabot siya para makita itong pumasok sa malaking butas ng kuneho sa ilalim ng bakod. Sa isang iglap lumusong si Alice pagkatapos nito, ni hindi man lang iniisip kung paano siya makakaalis muli. Dumiretso ang butas ng kuneho na parang isang lagusan ng ilang saglit at pagkatapos ay biglang bumaba kaya't wala ng oras para isipin ni Alice ang paghinto niya. Bago niya napagtantong nahuhulog siya sa isang napakalalim na balon. Kung malalim talaga ang balon o bumabagsak siya ng dahan-dahan, marami siyang oras para tumingin-tingin at magtaka kung ano ang susunod na mangyayari. Una, sinubukan niyang tumingin pababa at alamin kung saan siya pupunta. Ngunit masyadong madilim upang makakita ng kahit ano. Tapos tumingin siya sa mga gilid ng balon at napansin niyang puno ito ng mga cabinet at mga estante ng libro. Dito andon the next bitan. Kumuha siya ng garapon mula sa isa sa mga estante habang siya ay dumadaan. Nakalabel ito na orange marmalade, pero sa kanyang pagkadismaya ay walang laman ito. Half kayang gilag ang garapon dahil baka may mataman sa ilalim. Kaya't naipasok niya ito sa isa sa mga kubeta habang nahuhulog. Isip ni Alice, pagkatapos ng gansong pagkahulog, hindi ko na mamasamain ang pagkakadulas sa hagdan. Ang tapang ko, iisipin nila sa bahay. Naku, hindi ko sana sasabihin kahit ano tungkol dito, kahit na mahulog ako mula sa tuktok ng bahay, na malamang ay totoo. Pababa, pababa, pababa. Matatapos ba ang pagbulusok na ito? Ilang milya na kaya ang nalaglag ko sa pagkakataong ito, sabi niya ng malakas. Baka malapit na ako makarating sa sentro ng mundo. Sabihin mo kung mali ako. Sa tingin ko, 4,000 milya pababa yon. Tuwid ni Alice sa klumaf boy sa kanyang mga aralin sa eskwelahan. Ang bagamat hindi ito magandang pagkakataon para ipakita ang kanyang kaalaman, kahit walang nakinig sa kanya, mabuti pa rin na binanggit niya ito ng paulit-ulit. Oo.
Tama ang layo. Pero nagtataka ako kung anong latitude o longitude ang narating ko. Hindi alam ni Alice kung ano ang latitude o longitude, pero naisip niyang maganda silang sabihin. E pinagpatuloy niya. Iniisip ko kung mahuhulog ako hanggang sa kabilang dulo ng mundo. Nakakatawa sigurong lumabas sa kinaroroonan ng mga taong naglalakad na patalikod, ang mga antipodes sa palagay ko. Natutuwa siya na walang nakinig sa pagkakataong ito. Dahil hindi talaga tamang salita ang kanyang nasabi. Ngunit kakailanganin kong tanungin sila kung ano ang tawag sa bansang ito, alam mo. Ma'am, ito po ba ay New Zealand o Australia? At sinubukan niyang mag-curtsy habang nagsasalita. Imahinining makita habang nahuhulog ka sa ere. Akala mo kakayanin mo yon. At ano kayang napaka-ignorante ng batang babae kung tatanungin ko siya? Hindi, hindi pwede itanong. Siguro makikita ko na lang itong nakasulat kung saan. Pababa, pababa, pababa. Wala nang magawa. Kaya nagsimula na ulit magsalita si Alice. Mamimiss ako ni Dina ngayong gabi, sa palagay ko. Si Dina ay ang pusa. Sana maalala nilang bigyan siya ng gatas sa oras ng tsaa. Dinah, sana kasama kita rito. Walang daga dito sa taas, pero baka makahuli ka ng paniki. Parang daga rin yon, di ba? Pero kumakain ba ng paniki ang pusa, tanong ko? Hindi si Alice at nagsimulang antukin. Patuloy na sinasabi sa sarili, sa isang malapanaginip na paraan. Kumakain ba ang mga pusa ng paniki? Kumakain ba ang mga pusa ng paniki? At minsan, kumakain ba ang mga paniki ng pusa? Pero sa mo dahil hindi siya masauto ang alinmang tanong. Hindi na mahalaga kung alin ang kanyang piliin. Pakiramdam niya ay inaantok siya. At sa kamay mo siya ni managinip na naglalakad siya kasama si Dinah ng mataimtim at sinabi sa kanya, "Dinah, sabihin mo nga sa akin, totoo ba? Kumain ka na ba ng paniki?" Nang bigla, patak-patak, pumapagashi sa tumbidola sa sanga at down. At tapos na ang paglagpak. Hindi man lang nasaktan si Alice at agad siyang tumayo. Tumingin siya, dapat per matilis ang palayan. Sa craftify isa pan mahabang lagusan, ako nandun pa rin siya sa paningin, nagmamadali pababa nito. Wala nang oras na dapat sayangin. Waring hangin na tumakbo si Alice at sakto lang na narinig ito habang paliko sa kanto. O ang aking mga tainga at bigote, gaano na ito katagal? Tasan niya malapit siya itong lumiko siya ti kanto, pero wala na ang kuneho. Nakita niya ang sarili sa isang mahabang, mababang bulwagan na may linya ng mga ilawan na nakasabit sa kisame. Palayaymaman sa buong bulwagan, pero lahat sila ay nakakandado. At nang sinubukan ni Alice ang bawat pinto sa magkabilang gilid, wala siyang nahanap na bukas na pinto. The Tofrus online kutsiyama sa dati sa gina, net sumpan siya de labas. Bigla nakita niya ang isang maliit na mesang may tatlong paa, gawa lahat sa solidong salamin. Porad sa Pilipan sa flight na gintong susi. Anis pagad ni Alice na maaring sa isa sa mga pinto ng bulwagan ito. Pero no, alman sa mga kandado ay masyadong malaki o ang susi ay masyadong maliit. Pero kahit ano paman, hindi nito mabuksan ang alinman sa mga ito. Nang mapabalik-balik siya, napansin niyang may isang mababang kurtina na hindi niya napansin kanina. At sa likod nito ay may isang maliit na pintuan na mga 15 pulgada ang taas. Sinusulsan niya ang muning gintuang susi sa kandado at sa kanyang tuwa ay bumukas ito. Binuksan ni Alice ang pinto at nakita na ito'y patungo sa isang maliit na lagusan Hindi mas malaki sa isang butas ng daga. Lumuhod siya at tumingin sa pasilyo papunta sa pinakamagandang hardin na nakita mo. Gustong-gusto na niyang makalabas sa madilim na bulwagan na iyon at maglakad-lakad sa gitna ng mga makukulay na bulaklak at mga malamig na bukal. Pero hindi man lang magkasya ang ulo niya sa pintuan. At kahit sa ano Venso ay makakaspasiksinasyon kawawang si Alice, hindi rin naman ito magagamit nang wala ang aking mga balikat. Oh, sana kaya kong manahimik na parang teleskopyo. Sa tingin ko kaya ko, kung alam ko lang kung paano magsisimula. Kasi alam mo, napakaraming mga kakaibang bagay ang nangyari kamakailan. Kaya nagsimula nang isipin ni Alice na kakaunti lamang ang mga bagay na talagang imposible. Mukhang walang silbi ang paghihintay sa maliit na pintuan, kaya bumalik na lang siya sa mesa. Pasing sarang imas na makauta siya ng isang susidio. O kahit papaano, isang libro ng mga panuntunan para sa pagsara ng mga tao tulad ng mga teleskopyo. Ngayon, may nakita siyang maliit na bote roon na tiyak na wala naman kanina, sabi ni Alice. At may papel na nakasabit sa leeg ng bote na may nakasulat na inumin mo ako. Tipong maganda ang pagkakalimbag sa malalaking letra. Okay sanang sabihin na, inumin mo ako, pero ang matalinong si Alice ay hindi magmamadali. Hindi, titignan ko muna, sabi niya, at tingnan kung nakamarkang lason o hindi. Dahil nabasa niya ang ilang magagandang kwento tungkol sa mga bata na napaso at kinain ng mga mababangis na hayop. At kaya ay magay, lahat deles lifla ang simpleng mga tuntunin na itinuro sa kanila ng kanilang mga kaibigan tulad ng tuwiteng, dahil masusunod kahit sa manit ng bakal kung sa hawaan mo ito ng matagal. Anak kung maghiwa ka ng daliri ng malalim gamit ang kutsilyo, kadalasang dumudugo ito, tahonin niya Melanie sa na kung uminom ka ng marami mula sa bote na may markang lason, halos tiyak na makakasama ito sa iyo sa malaot madali. Gayunpaman, ang bote na ito ay walang markang lason. Kaya't sinubukan ni Alice tikman ito at nang malaman niyang masarap ito, mayroon itong halong lasa ng cherry tart, custard at pineapples, inihaw na pabo, toffee, at mainit na buttered toast. Agad na naubos niya ito. Ang kakaibang pakiramdam, sabi ni Alice. Siguro nanliliit ako na parang teleskopyo. Talagang ganun nga. 10 pulgada na lang ang tangkad niya ngayon. Alaliwanag ang kanyang mukha sa pag-isip na siya na ang tamang sukat para makadaan sa maliit na pinto papunta sa magandang hardin. Una, naghintay muna siya ng ilang minuto para makita kung liliit pa ba siya. Medyo kinakabahan siya dito kasi nga naman, naisip niya sa sarili. Mawawala ba ako ng parang kandila? Nagtataka ako kung ano na kaya ako nun. Ang simpante siya ay santo ang itsura ng apoy ng kandila pagkatapos mamatay ang kandila dahil hindi niya maalala na nakita na niya ang ganong bagay. Pagkatapos ng ilang sandali, nang makita niyang walang nangyayari, nagpasya na siyang pumasok agad sa hardin. Ngunit for hampaslupang Alice, pagdating niya sa pinto, nalimutan pala niya ang maliit na gintong susi. At ang pato de seta mesa para kunin ito, hindi niya talaga maabot. Kita niya ito ng malinaw sa pamamagitan ng salamin at sinubukan niyang akyatin ang isa sa mga paa ng mesa. Pero masyadong madulas. Anarich siya ay mapagod na sa kakasubok. Umupo na lamang ang kawawang nilalang at umiyak. Halika, wala kang mapapala sa pag-iyak ng ganyan, sabi ni Alice sa kanyang sarili. Medyo mahigpit.
Pinapayuhan kitang tumigil na sa sandaling ito. Karaniwan niyang binibigyan ang sarili ng magagandang payo kahit na bihira niya itong sundin, at kung minsan sinasaway niya ang sarili ng matindi na nagiging dahilan upang siya'y umiyak. At naalala pa niya nung siniko niya ang sarili nang mandaya siya sa isang laro ng croquet laban sa kanyang sarili. Sa kay isang paso nito, siya ay mahilig magkunwaring dalawa siyang tao. Pero wala nang saysay ngayon, naisip ni Alice, ang magkunwaring dalawang tao siya. Aba, halos wala nang natirang sapat sa akin para maging isang disenteng tao. Tinatagal ay napansin niya ang isang maliit na glass box na nakahiga sa ilalim ng mesa. Binuksan niya ito at natagpuan sa loob ang isang napakaliit na cake na may nakasulat na kainin mo ako gamit ang inukit na pasas. Sige, kakainin ko ito, sabi ni Alice. At kung palalakihin ako nito, maabot ko ang susi. At kung lumiit naman ako, makakapasok ako sa ilalim ng pinto. Kaya paano man mangyari, makakapasok ako sa hardin, wala akong pakialam kung ano man ang mangyari. Kumain siya ng kaunti at nababahala niyang sinabi sa sarili, saan-saan. Hinahawakan ang kanyang kamay sa tuktok ng kanyang ulo para maramdaman kung saan paraan ito lumalaki at labis siyang nagulat na malaman na manatili siyang pareho ang laki. Oo, karaniwan ang nangyayari ito pag kumakain ng cake, pero nasanay na si Alice sa pag-aakala na wala nang ibang mangyayari kundi mga hindi inaasahang bagay. Natutila apakaresat sang para mapasuloy ang buhay sa kalipunan ng mundo. Kaya't sinimulan niyang magtrabaho at natapos agad ang cake.